Eto, kumisan yung alipungan namin, masakit. Kagabi, maabdi-maabdi. Alam mo yun? Pulang-pula yung paa mo. Halos litaw na yung laman. Kaming dalawa, tatlo ng mag-anak ko. Ginamot ko sila para matanggal yung sakit, yung hapdi. Sabi niya sa akin, tay, masakit yung alipunga ko. Halika, gamutin natin. Kaya nasabunin ko lang.
Usually po yung tinatamaan sa alipunga, nakikita po ninyo yung mga pedicab driver, yung mga nagtatrabaho sa kalsada. Minsan umaabot na po dun sa may sakong ng natamaan. Usually kasi ang alipunga, within the digits lang po, yung singit-singit ng mga daliri sa paa. Pero ngayon po nakakakita tayo, minsan umaabot po sa tuhod.
Kasi yun, lagi kami sa tubig, naghahanap buhay kahit na konting pangkabuhayan. Kung di ka magtsatsaga naman, kahit na mahapdi na yung alipunga, di ka makakaraos. Kaya titiis na lang ako.
Usually po advice namin, pagkalusong sa tubig, kung hindi maiwasan, we tell them na patuyuin lang palagi at saka kung infected na, binibigyan na po namin ng prophylactic antibiotics. At the same time, magiging portal of entry po ng leptospirosis yon.
Kung walang kita sa pangangalakal, sa relief goods umaasa sina Romeo.
Ito, galing sa barangay nga, sa relief. Pinagkasyahan ko na yung apat na piraso. Pwede na siguro ito. Pero kahit nasabaw, nakakaraos din. Oo, ito nini, oh. Napamangane. Halos naman yung relief naman, kung minsan, sa loob ng isang araw, isang beses kayong makakuha. Kung minsan, 1 kilo, dalawang sat kalahati, dalawang sardinas. Yun ang pagdadamutan namin na para kainin na salu-saluhan namin ng pamilya namin. Mula nung simula nung bumaha, lumusong na ako sa tubig. Yan, minsan, aabutin ito. Yan. Lahat yan, oh. Yan, hanggang dito yan, lubog yan, oh. Yan, pag mula dito, hanggang dulo sa, ano, sa tabing ilog, malalim.
Halos siguro mga isang linggong mahigit yun na lubog hanggang sahig. Halos wala kaming mahiga na pantulog. Minsan yung mga bata, tabi-tabi lang kami, minsan nakaupo lang.
Dahil dito, nagkakasakit ang mga bata.
Kasi sa tubig, minsan kasi yung dito, yung singaw ng lamig sa sahig. Minsan nga, kumot lang yung sinasapin namin dito. Minsan yung kapirasong banig.
Bumababa ang mga resistensya ng mga naapektuhan because prolonged exposure to lamig, umihina po resistensya, bata, matanda, lahat po usually ng population group. Sarap ng tulog eh.
At dahil walang maayos na palikuran, problema ang dumi ng tao.
People will have to do it dahil where would you go? What would you do? Napakalaking problema. Number one yan. Mas matindi ang diseases na manggagaling sa walang sanitasyon dahil sa walang toilets, no? Ang diarrhea ay pag na-attack ka ng diarrhea at wala kang pupuntahan, that's more deadly than leptospirosis.
Ito, pag nagdumi ka, dito na lang, upo ka. Sasarado lahat ng pintuan. Tapos tatapon mo lang doon sa ilog para makaraos. Yung mga bata dito, sa butas. Tapos agos na lang doon sa labas.